Oh, legit na oh. Mga idol, oh. Oh, buhi pa na ha. Basta maingon mo na atik-atik. Ay, yan daw, di ba? Ah, legit. So, ayun mga idol. Oh. Naa na po ta karon diri sa Pahubas Adventure, no. So sugod na po diri ang dinaganay, no. Kay diri kanina dagat or kind of fishing. Hinay ka mudagan, di ka kakuha isda. Dagan gol! Sige! Ano? Uy! Banak! Magasay! Hinaya ka banak magasay. Antara, tara banak! Ambak! Banak, ambak! Ah, ah. Dos! Alsa, alsa, alsa! Alsa! Sus! Ay, nangambak man, oh! Oh, ito na, ambak na na! Oh my God! No, doon natin yung mga pinakagwapo din na amigo, no? Mo siya si Janelle Redondo. <laughs> Ano yan, pambot tayo. Ay, gabi ko ay ko na sila. Dagan gol! Isda gol! Sige gol! Dagan!
At dyan nga mga idol, no, ay ako rin na ay nagsisimula ng maghabol ng isda. So kailangan talaga natin sunod-sunodan yan mga idol para lang na mahuli natin hanggang sa nakatago siya dito mga idol. Kaya tingnan nyo, papanain natin yan mga idol. Ayun, no. Ayun, sapul mga idol, tingnan nyo. Ayun, o di ba? Ganyan lang mga idol. At sino yung nagsasabi na illegal yung ginagawa namin? Pahubas to mga idol. Marami kasi nagko-comment sa dati kong pinopost, yung nag-viral natin na reels, no, na sabi pa ng iba dyan, ano daw, parang illegal daw. Pero hindi yan illegal mga idol. Tingnan nyo na, oh. Legit yan, buhay na buhay pa yung mga isda mga idol. May danggit pa dyan niya, oh. Yan, tingnan nyo. Kukunin natin yan sa kamay mga idol. Nasa mababaw lang. Ayun, oh, di ba? Ganyan mga idol kasaya, lalo-lalo na pag ganitong adventure, no? Pahubas adventure mga idol. Ito pa nga, no, siyempre dahil wala yung may-ari, kukunin natin to. Nasa lambat na, eh, hindi na tayo mahirapang tumakbo mga idol. Ayan, tiyagatin natin para madali lang mamatay at madali natin makuha sa lambat. Ayan, no, di ba? Klarong-klaro yan mga idol. At dito nga, no, ito yung panghuli natin, no? Panghuli natin nahuli, no? Dahil medyo high tide, low tide na talaga, wala nang isda, halos ubos na. Pero sayang, hindi natin nahuli at dito pa may nakita tayo. Kailangan natin hulihin na to mga idol. Sana ay mahuli na natin, no?
Tinayon, tinamaan. Ayun. Wala pa rin. Sayang. So hanggang sa muli mga idol, no, sa ating mga video na Pahubas Adventure.